Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video, eh meron tayong pupuntahan na townhouse dito sa Airdrie. Ano to? Open house siya. Resale na, na townhouse. And gusto natin siyang malaman kung gaano ba talaga kalaki yung mga townhouses dito na binibenta sa Airdrie. Kasi sa picture mukha siyang malaki. Very curious ako kung ano ba talaga yung itsura nito sa loob. Kaya gusto ko siyang puntahan. So, mamaya ko sasabihin sa inyo yung presyo ng bahay at saka kung magkano yung condo fee. Yun nga, kasi yun lang ang ano dito, merong condo fee yung mga townhouses. Yung iba naman wala, pero ito meron. So, tatanungin natin yung realtor doon kung magkano yung condo fee. So, yan. Actually, merong dalawang townhouse na binebenta in that area. So, pupunta natin yung dalawang townhouse na yun. So, kasi pareho siyang may open house today. So, yun. Abangan nyo. So, ito yung papunta na dun sa Canals, Airdrie. So, ano pa yung mga andito na malapit sa lugar na to? Tingnan natin. So, ayun, merong maliit na plaza doon. Ayan. Tapos ito yung ano, Sobeys. May Subway, Sobeys, may nail spa. May Zenbu, Japanese-Korean restaurant.
In two hundred meters, turn left onto Canals Crossing Southwest.
Na, ito yun. So, yan yung mga bahay. May mga lane homes dito. Tapos ito naman, ito lane homes din pala to. So, ito yung area. Townhouse siya.
Turn left onto Canals Crossing Southwest, then you will arrive at your destination.
Ay, ito yata yung mga townhouse. Yung mga matataas na yan.
Is that it right there?
It's, um, wait, anong number ba? Ayun, no, open house nakalagay. Ang ganda niya. In fairness.
It's right there.
Tapos ito mga condos. Ayan. Ito tayo. Ayun, nakalagay open house. Ito yung backyard. Grabe, ang ganda. Dito na tayo, babes. <laughs> Ayan. Ito siya. Oh,
No.
oh, one here and then one outside, right?
Yeah, that one's right.
No, okay. There. Oh.
You should just go out. <laughs>
Ayan. So look at the living room. It's so nice. Ayan. So many windows, eh. Ayan. Ito, andito yung ano nila. Furnace. Water tank. Ayan.
It's funny how a lot of people are considering like moving out of the because of the hail.
Mm.
Remember that recently?
Yeah.
So I have a lot of people that even at work they're like, you know, this is twice now in the past several years.
Yes. Yeah. Three times.
Because my one my friend, all his cars were trying to move to like a like a not like a less prone area for hail.
Yeah. Yeah.
Mm.
But actually, that hailstorm was supposed to be it was supposed to hit Airdrie, they said. But then all of a sudden it moves, it, it moves, it
But every time we got saved.
It's nice.
moves south, right?
<laughs> Yeah.
Or even like the northwest, but closer to the northeast part.
Yes. Yeah.
Ayan. So we're going upstairs. Oh yeah, there's no light. It's dark. This is a nice house. Oh, there's no bo- bonus room though. Ayan. What's here? Oh, it's the laundry.
Two. Mm.
Normally, what they do, two bedrooms and one crib bedroom, crib size. But in this house, they're all, this is queen.
Ayan.
They had king bed here, king bed there.
My friend has a two bedroom, but they have the both the the bathroom.
Another bedroom. First bedroom.
This one has two. Yeah.
Ito yung second. Malaki din yung mga bedroom.
This is the master. This is the master, right?
This is mine.
Ayan, oh.
Bedrooms uh, sizes are good.
Yeah.
thirteen, thirteen sixty-five.
fourteen hundred? thirteen sixty-five.
Yeah.
Oh, where's the view? Oh. Ito yung view ng master's bedroom.
Look at this closet. Cool.
I know. It's a walk-in closet. Which we should start looking really. Hmm.
Oh, this is beautiful.
I know, right?
Really nice.
Very nice. Ano yun sa likod?
Close the door.
Wait. Ang ganda ng backyard. Pero hindi mo siya makikita sa loob ng bahay eh. Kasi nasa ano sila unahan. Walang balcony. Pero ito yung pinaka ano, likod ng mga townhouses dito. Ayan. Ayan yung driveway.
So, ito yung mga townhouses dito sa Canals. So, pumunta kami dun sa pangalawang bahay na may open house. Malapit lang siya dun sa una namin pinuntahan. So, lalakarin na lang namin. So, ito yung playground nila. Maganda tong area na to actually. Dalawa yung townhouse na napuntahan namin na open house. Pero yung isa lang yung na-videohan ko. Hindi ko na binidyohan yung isa kasi nahiya ako eh. <laughs> Ayun. So, babes, ano masasabi mo dun sa townhouses na nakita natin?
First one is really nice.
Yeah.
It's, it's just a year old.
A year old, yeah. Year old lang siya.
It's brand new.
Mm-hmm. Tapos, ang presyo niya is four hundred seventy-nine thousand. Condo fee niya is three hundred thirty. So, it's a year old only. Tapos, maganda yung mga ano niya, maganda yung mga finishes niya, no? Maganda yung cupboard, maganda yung, pati yung counter nila. Tapos, kasi malinis siya eh. Maganda yung pagkaka-stage. Tapos, ang daming window, malalaki yung mga windows niya. Tapos, meron pang balcony. Kaya, okay siya, maganda siya. four hundred seventy-nine thousand. Pero for sure, mabebenta yun ng mabilis. No, babes? Yan. Pero yung isa naman, ang presyo niya is mas mura siya. The price is four hundred forty-nine thousand. Pero mataas yung condo fee. Yung condo fee niya is, um, three hundred forty-two. Kasi mas older siya. two thousand seventeen yung two thousand seventeen siya binild. So kaya pag, pag ganun yata, pag masyado, mag, mas, syempre pag mas luma yung, yung bahay or yung townhouse, mas mataas yung condo fee. So yun. Medyo hindi maganda kasi yung pagkaka-stage ng pangalawang bahay. Yung parang ano lang, kung ano yung tsura nun na iniwan na may-ari, ganun na siya. Kasi yung, yung first bahay pala, ano, yung first townhouse pala, wala na dun yung may-ari, hindi na sila dun nakatira. Nag-upsize sila ng bahay, bumili sila ng bahay daw sa somewhere. Yun, kaya binibenta nila tong bahay na to. Wow. So yun lang, diba? Yun nga, sabi ko sa inyo, mga resale dito, eh meron ka pa rin mahahanap na under five hundred. So yun, four hundred seventy-nine thousand, actually mataas pa yan. Meron pang mas mabababang mga presyo dyan. Kasi ito nga bago, kaya medyo mataas yung presyo. Maganda yung area, tahimik. Um, tapos ang ganda talaga nung, nung ano nila, yung sa likod. Yun nga lang, yung townhouse na yun, hindi yun yung view nila. Kasi nasa unahan sila nung ano eh, sa ano sila, dun sila sa road. Pero yung mga ibang townhouse na nasa likod nila, yun yung view, yung pinaka pond. Ang ganda.
So, sa mga naghahanap, ayan, ayan ang itsura ng mga resale na mga townhouses dito sa Airdrie. Yun. Just wanna share it with you again, yung mga ganitong klaseng bahay. First time namin nakapasok sa mga resale na bahay.